Ay guys, dumating na pala yung in-order ko sa Lazada nung 11/11 dahil naka-sale siya. Kaya ito yung time na pwede akong bumili dahil malaki yung discount niya. Tapos, free ang shipping fee niya kaya okay siya sa akin. So ito na guys, sinunbox na namin ng anak ko yung 4 cubic na ref galing sa Fujidenzo. Yung baba. Sabi niya, iba natin anak. Tanggalin natin ito.
Ano hawakan ko?
Lock siya na.
Gray.
May susi?
Huh?
Ay,
Susi. Oh, daming tape.
Oh, tingnan mo sa loob. Ito liit naman. Pareho lang ba na pinamili sa atin?
Hindi ang liit ng freezer.
Oo. Wala lang naman. Asan?
Baliktad. Yan. Isa pa.
Hindi na.
Huwag mo i-lock.
Ay, lalim yan. Lock, lock,
Ba't mo i-lock yung ref?
Para hindi tayo makakain sa chocolate.
Bro.
Tapos titingnan natin kung gaano ba ka-okay itong Fujidenzo 4 cubic ref nila. Sa taas, yung ano nila, yung sa may pinakalagayan ng yelo, maliit lang pala siya. Ni-expect ko malaki. Kaya pag maraming ulam o maraming ilalagay ka na ano, hindi na magkakasya. Okay, so, hindi siya kasya dyan. Ang soft drinks na 1.5 ay hindi siya kakasya kung ipatayo mo siya paglagay. Kailangan siyang nakahiga para kumasya. Ang gatas at ang mga kape ay nilalagay ko sa ref kasi nilalanggam siya pag nilalagay ko na siya sa labas. Itong mga pagkain na to ay mga pagkain na nakastock dahil yung mga bata ay kumakain sila pag gutom. Lagi silang gutom. Yung soft drinks ay pag gusto lang namin mag soft drinks.
So that's it. Ang 1 niya mahina. Number 2 kaya natin. So yan na siya guys. Ilagay ko siya dito sa may kusina. Tapos may patungan lang para medyo mataas siya tingnan. Okay naman siya, gumagana. Pero yung number 1 niya medyo mahina. Nirestock ko na rin pala kahapon yung yan, ito. Ito nilagay ng itlog. Ito nilagay ko yung mga gamot. Ito yung tubigan. Tapos ito yung sa ano sa mukha. Ito yung para sa gulay. Yung mga stock namin. Gatas, kape. Tapos ito yung pagkain ng mga bata. Tapos ito yung sa ulaman nila. Dito lang ako parang na ano, dahil disappoint kasi maliit lang pala siya. Hindi pala siya ganun ka mag-yelo. Pero itry ko kaya siya sa number ano. Naka number 2 na 2 overnight eh. Pero wala pa rin siyang yelo. Kasi sabi nga nila mahina daw to sa kuryente. Titingnan ko kung okay pa itong mga ulam dito. Okay pa naman. Malamig. Pero hindi siya nag-yelo. Yan lang yung kasya guys. Mga 1 kilong manok. Siguro 1 kilo din na karne. Kasya. Pero yung isda, parang ano, siguro dapat bawasan to para magkaroon ng space. Gusto niya ng isda. So ito number 2 lang siya. Ayun, tumunog na naman siya. Okay naman yan siya guys. Siguro update ko kayo sa comment section kung mamaliit lang yung konsumo talaga niya sa kuryente. Kasi yung dati naming ref, luma siya. Inaabot kami ng 1,100 doon lagi. Laging 1,1. Ito nga yung ano, bill namin. Sa 1,122 yung bill namin. Laging nasa 1,1 lagi kami. Ayun o. Nasa 1,1. Dito lang malaki. Tapos dito, laging 1,1 na yan. So, i-compare ko yan sa sunod na ano, buwan kung ilan ang nagamit namin, ang consume namin sa kuryente. So, i-update ko lang kayo sa comment section guys.